Oo, bako kayo doon. Yo, mga sangkay. Hunting season na naman. Nandito tayo ngayon sa ano, bagong spot natin. Nagkana na tayo dyan. Wait lang, pakita ko sa inyo. Lagay na tayo dyan. Ito yung area natin. Isa dyan. Tapos isa sa puno na yon. Tapos isa doon. Bali tatlo yung nalagay natin dito. Unang araw ngayon ng hunting season ng palos. Kaya dalag sana. May huli tayo. Bagong spot dito. Lagay tayo uli dito. Bali pangalawang taan ito. Pang-apat na kawil. Hindi na kami makapaglagay ng ano kasi may namimingwit doon. Baka maaswang yung taga natin. Kawil natin. Hanap na lang kami kung saan pwede maglagay pa ng isa. Nag-iisa na lang ito eh. Bituka pala ng manok yung pain namin. Sana may huli bukas. Diba, Gwaps?
Yes.
Diyan yung pang-apat. Sana may huli. Ano yung hanging bridge. Ang laki ng ilog dito. Binaha. Eh, gwapo. Yun, tapos na tayo magtaan, mga sangkay. Bali limang pasol lang. Eh, lima. May namimingwit kasi doon, kaya pahirapan yung ano. <laughs> Pakita ko sa inyo yung panglima. Doon yung pang-apat. May namimingwit doon. Kaya sana hindi nila hilabtan ba. Hindi nakawin. Huwag naman sana. <laughs> Baka biruin tayo eh. Unang gamit pa naman natin na kawil yan. Wala na yung spot natin. Inanod na. Nagkalat na sila. Mga sangkay, andito na kami. Magpapandaw na kami. Medyo tinanghali na. Mag-alas 7 na. Pero makulimlim. Kita nyo yung ano, Parang ulan.
Yan.
Yung isa, tapos doon may isa doon. Yung tatlo doon sa ibabaw. Tara, pandawin na natin. Yan po yung huling kawil na nilagay natin, pero sa ngayon siya po yung una nating papandawin kasi sa baba ho kami nagsimula. Bali ang ano namin, papunta kami sa taas para doon nakapag-ahon namin, diretso na sa sakayan. Paglusong ko dyan, pansin ko na parang may huli talaga. Ramdam ko na may huli kasi yung tansi niyan, umunat. Hindi ko makita yung dulo. Kaya inikot nang inikot ko yun. Medyo natagalan ako dyan. Iba kasi yung ano dyan, pag aapakan mo kasi, pag halimbawa na ano ka sa batuhan, yung lumulubog ho siya. Lagi ho kasi nagbabaha ngayon dyan. Gawa ng laging nag-uulan. Madalas ang baha. May mga putik-putik po yung lupa dyan, ay yung lupa. Kasi yung mga bato. Kaya pag napakan mo, lumulubog.
Yan, kita ko na. Alam ko na may huli kasi nung hinatak ko yan, yung tansi, sumagot siya. Bumabawi, humihila din. Alam ko may huli. Hindi ko lang makita kung nasaan siya banda. Yun pala, nandito siya sa pinakapuno. Yung puno talaga ng kawayan. Diyan siya sumiksik. Diyan pala yung bahay niya. Kinatkat ko itong video na to kasi mahaba ito mga sangkay. Diyan, sininyasan ko na yung nagbibideo sa akin, yung pamangkin ko, na may huli tayo. Wag mo ka kung alisin yung tutok mo lang yung camera. Eh, siyempre tayo na nagba-vlog, content creator, gusto natin mapakita yung magandang eksena talaga. Na kumbaga, para sa atin ay highlights ba. Diyan, naghihilaan na kami ng palos niyan. Yung nakasabit siya sa isang puno na lang. Bali, na kalas ko na yung pinagsabitan niya na iba. Diyan, na isang ikot na lang. Kaya ang ginawa ko, doon ako sa pinakadulo. Doon ko siya hinatak sa may mababaw. Kasi yung part na may mga kawayan dyan, malalim ho yan. Lagpas tao yan. Parang nasa 10 feet ho ata yan. Diyan, pinirsa ko na dyan. Sumunod na po yan. May kalakihan po yung huli ko dyan. Mga 4 na kilo. Hindi ho bababa ng 4 na kilo ho yan. 4 hanggang 5 ho yan. Ang taba, hindi siya kahabaan pero ang taba. Nung sinilip ko, ay, di na ako gaanong kinabahan kasi medyo nasa lalamunan niya yung ano, yung kawil. Tuwan-tuwa ako dyan. Unang pandaw namin, may huli agad. Eh, siniguro ko na, hindi na ako gaano nag-video. Nilagay ko na sa lagayan. Nasa gitna ko kasi kami ng ilog niyan. Yung ilog ko niyan, hindi kalaliman pero maagos.
Mga apat na ata ito, 4 na kilo.
Malapad ho yan.
Ayos, unang pandaw natin, meron huli agad. Ayos. Sulid muna natin sa lagayan.
Dito na tayo mga sangkay. Yung tinaanan natin na kahapon ng tatlo. Andito yun. Sana may huli. Walang huli yung pangalawa dun. Diyan, may isa dyan. Tapos dun, dun.
Bali, tatlo ho yung nilagay namin dyan. Ewan ko anong ano dyan, bakit laging malubog yung part na yan dyan. Siguro, dahil nga siguro sa putik yung ilalim. Marami yung dalag tsaka tilapia ho dyan eh. Yan sa may kawayan na yan, duda ko dyan na may palos dyan eh. Hindi lang siguro kumagat. Hinahanap ko yung pinagtatali. Tinatali ko, nilulubog ko yan kasi para pag sakaling may mamingwit, hindi yung makikita, hindi mapapansin. Alam nyo na, minsan yung tao, pag makita nila may huli, talagang matutukso yan. Kita nila lulutang yung kasili, naku po. Kahit sino siguro. Pag nakita nila yung palos na nakabitin dyan, malamang dadamputin, iuuwi ho yan. Unang pandaw ho natin dyan, sa tatlong kawil, yan, walang huli. Buo pa yung bituka ng manok. Pinakita ko yung ano, parang hindi man lang kinagatan.
Proceed na ho tayo dun sa ano, bali pangalawang kawil na nilagay ko dyan. Yung may nahuli, yun yung nakahuli, yun yung panglima. Tapos yung pang-apat, yung walang huli, kinat ko na, hindi ko na sinama sa video para medyo maiksi. Yung may isang kawil ho dyan, yung nakalimutan ko kung saan ko tinali. Pala, kala ko dyan sa may puno ko na itali dyan, iniikot ko dyan, wala. Pala, nandito sa may ano, yung poste, yung kahoy na nakabalagbag. Diyan ko pala tinali yun. Kinaano ko dyan, wala naman pala. Minsan, alam nyo na, yung tumatanda na, magiging makakalimutin. <laughs> Patingala pa ako. Di ko na pinalusong yung pamangkin ko kasi hindi gaano lumangoy yun. Malalim ho yan dyan. Tansya ko parang nasa 12 feet ho yan. Malalim, malalim ho yan kasi binako ho dati yan eh. Yan, nakita ko na yung tansi. Wala rin. Hinagis ko muna para yung pandawin ko yung ano, isa pa. Bali tatlo kasi yan dyan eh. Dito sa part na to, yung kasili na inaasahan ko na doon sa may puno ng kawayan na yun, duda ko dito siya. Dito siya kumagat. Naghilaan ho kami dyan. Naghilaan kami ng palos dyan. Yan, naputulan ho tayo dyan. Tingin ko malaki. Naputol kasi di biro yung nilagay ko na ano dyan. Yung leader line ko dyan, stainless, yung braid line na ano, 100 leaves, pero naputol. Pumulas. Ayan, natak ko, ang tigas. Tingnan nyo po yung tubig dyan, magbabubbles ho yan dito sa may ano, pampang. Yan, magbabubbles yan. May butas ho yan dyan. Yan.
Bula, bula, video.
Ang ano po kasi dyan, naging problema dyan, kaya hindi ho siya nahatak agad.
Ngani dakop, ngani dakop.
Bago po siya nakapasok sa may butas niya, may kahoy ho dyan na naikutan niya. Kumbaga, paghatak mo, hindi direkta sa bunganga niya yung pwersa.
Parang cellphone na. Isbog lang ito.
Sumasabit muna sa kahoy bago sa kanya.
Masingit sa ka.
Pinapatay ko na yung cellphone ko dyan eh. Yung nagbibideo kasi alam ko matagal. Sobrang ano, malalim mo kasi dyan. Kapaan talaga. Malubog pati. Nung sinisid ko yan, malalim talaga. Nasa yung tansi niya, nakapulupot sa kahoy.
Sa ako sa salumon.
Tsinaga kong baklasin, talagang nahirapan na ako.
Ngani dakop daw.
Saka ko na ano, nakalimutan kong paano yung sa pamangkin ko yung ano, yung camera.
Kasi sinisid ko talaga malalim mo. Nasa dulo siya sa may butas. Nung nakapako na nakapulupot sa kahoy, pinulas ko na doon sa puno, pinagtalian ko. Doon ko na siya, ano, sinabihan ko yung pamangkin ko na i-off mo muna yung ano. Nung nabaklas ko yung kahoy, i-off mo muna. Kasi matagal na hilaan ito. Diyan, nasa gilid ako ng pampang, diyan kami naghilaan. Ayun, putol. Kita nyo naman, wala na yung kawil. Sayang. Nakakapanghinayang po, pero kaya mo, baka sa susunod na pagbalik natin, eh, ibigay na.
Putol. Paano yan mga sangkay? Isa lang yung huli natin, yung tatlo dito, walang huli. Pero naputulan tayo. Ito oh, sayang. Gunitin yung duha dong. Ano, guniti sa. Ito naputol. Siguro medyo malaki na ito. Ayan oh, putol. Wire yan ha. 100 leaves yan. Pero naputol niya. Babalikan ko to mamaya. Tao, putol na putol oh. Naputol niya oh, natanggal dun sa hook. Basta. Babalikan ko to mamaya. Paano yan? Hanggang sa susunod na kabanata. Adios! Dong, pakita mo yung huli natin dong. Monster! Wow! Ayos! 4 hanggang 5 kilo na rin yan. Ang laki. Buyag sing taba nung naghahawak. <laughs> Ayos!